Pasensya na po at sasabihin ko, Senator Bato, ginagamit niya si Jovie Espenido. Si Senator Bato talaga ang nag-pressure sa akin. Tinakot ako. Isipin nyo, sa panahon na nagtestimonya ako doon sa Senate, patay na ang papa ko, nasa loob ng kulungan, pinatay na parang hayop na walang kalaban-laban.
Wala akong pasensya na po kasi naalala ko ulit ang aking daddy. Um, hihingilingin ko sa ating mahal na Pangulo at sa Congress na sana mabigyang hustisya ang pagkamatay ng aking magulang. At ang I C C na ang mag-imbestiga at ang I C C na bahala na magdesisyon kung ano ang mali, mali.
one thousand percent na willing po ako. Hindi lang one hundred, one thousand percent para makamit namin ang hustisya sa aking ama na pinatay sa loob ng kulungan at ginawa nila ng kwento.
Willing akong mag-cooperate para na din mapatunayan ang A J K. Kung kayo ang nasa kalagayan ko sa panahon na yon at kayo ang nasa Senado, siguro aaminin nyo para lang maligtas ang pamilya mo, especially na ako, iligtas ko ang sarili ko dahil may mga maliit pa akong anak sa panahon na yon. Kasi patayan na doon, patayan dito, patayan sa harap at hindi na mabilang ang pinapatay ng administrasyon.
Senator Leila de Lima, ulitin ko na naman. Sorry talaga, biktima lang ako at biktima ka rin sa nakaraang administrasyon na walang katotohanan ang lahat ng ginawa sa atin. Sorry talaga, Ma'am Leila.